Sa dugang nga balita, COMELEC ginpahanumdom ang mga nagpapili sa eleksyon nga baklason na ang ila campaign posters. Duha ka mga nagdaog nga punong barangay sa probinsya sang Iloilo wala sa gihapon na proklamar bangod sa suspension order. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Talalupangdon nga may pila sa gihapon ka mga campaign posters nga wala nakuha apisar 4 ka adlaw na ang nakaligad sang natapos ang eleksyon. Base sa COMELEC Resolution 10924, dapat mapangkakas na sa mga kandidato ang ila campaign posters kag iban pa nga campaign paraphernalia 5 ka adlaw pagkatapos sang eleksyon.
Silent ang ano, ang amon nga rule dire, no, but of course we will take notice of the candidates nga wala nakakuha, wala naka-comply sa amo ni nga direktiba, kag of course, if needed, we will report it to our law department.
Samtang nagapabilin nga suspended ang proklamasyon sang apat ka mga nagdaog nga kandidato sa Western Visayas matapos ginpapanaugan sang suspension order sang COMELEC. Suno sa COMELEC, wala pa naproklama ang nagdaog nga punong barangay sang Manduawak, San Dionisio kag Binaluan Mayor sa Tigbauan, Iloilo. May wala man naproklamar nga nagdaog nga kandidato sa Dumarao, Capiz kag EB Magalona, Negros Occidental.
In the meanwhile, no, siyempre, ang iban man niya naproklamar na. Ti kung highest, ano na day, ang highest kagawad amo lang pwede maka-assume in the meanwhile, samtang wala pa madesisyonan ang sa punong barangay.
Wala man gilayon naproklamar ang mga kandidato nga nakakuha sang patas nga boto. Sa datos sang COMELEC, may 844 ka mga posisyon sa probinsya kag syudad sang Iloilo ang nagpatas sang boto, ukon 610 ka mga barangay sa probinsya kag 41 naman sa Iloilo City. Pero suno sa COMELEC, lima na lang ka barangay ang wala pa nakasettle sa probinsya kag duha na lang sa syudad. Ang mga nagpatas ang nagpatigayon sang draw lot santo sa COMELEC rules kag indi toss coin.
Kung makuha niya ang number 6, then siya na ang mabutang sa number 6 nga ano, no, barangay kagawad, no? And amo man na, kung nakuha niya ang number 7, siya na ang rank number 7. And then kung number 8, unfortunately, out of the magic 7 na siya.
Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.